Ay, grabe talaga si Mama Ukod, oh. Mama Ukod, talaga nangunguna talaga. Ayan. Ay, grabe si Tita Carmen. Pangalawa si Tita Carmen. Good morning po, Tita Carmen and Mama Ukod. Wassalamualaikum. Shoutout po sa inyong lahat mga kalangga. Sally Venezuela, yan, shoutout po. Shoutout po. At Rodelin Duinas, yan, shoutout po. Naimbag nga agsapa Kuya Toto at sa lahat. Yan, naimbag nga nagsapa sa kada girl, yan. Good morning, good morning. Shoutout sa iyo. Ngayon nahawak si POFW kuya, yan, ay grabe. Yan. Shoutout po sa 35 viewers natin. Yan. Si Kaison po naka-live pero wala, paputol-putol yung ano nila. Nahilo ako sa live ni Kaison. <laughs> Yan. Shoutout Kuya Toto. Ayan. Chris Naag, shoutout po. Wala, isinilita ni tayo ni Kaison sa ano, sa bote. Shoutout sa 45 viewers natin diyan mga kalangga. No? Magandang umaga po sa inyong lahat mga kalangga. So, ang ganda na ano, no? Ang ganda ng sikat ng araw mga kalangga, hindi masyadong mainit. At ano, so masakit pa rin ating mata mga kalangga, oh. So okay na, medyo okay na. So baka mamaya siguro baka ipa-check up po ito mga kalangga, no? Kasi ayan. Yeah, shoutout po sa lahat. 48 viewers natin dyan mga kalangga. Pa-share po, pa-share ng ating live. Pa-like and share po. Kumusta ang mata mo, Toto? Ito po namamaga pa rin, oh. Ayan. Ma'am Sally Venezuela. Yan, shoutout ko Toto from Chris Naag. Yan. Good morning, good morning. Yan, Carmen Lumba, mega love shout out from Haukod. Alice Magaluna, good morning, shout out po sa iyo. Maricar Caritabita Tibo, yan, good morning, good morning. God bless Rochelle Kalangga, Roboys for Girls, all supporters and all sponsor Matubang family of Malalag and Morales family. Mario Landico. Yan. Tita Libits Tupil, good morning, good morning. Sa Trosa family, good morning, good morning po sa inyo lahat. Yan. Mayong buntag Toto from Cecil Pahurayray. Good morning, good morning. Yan. Shout out po kay Tita Carmen. Tita Carmen at Tita Libits Tupil. Yan, nandito sila. Shout out Kuya Toto from yan, Tita Libits Tupil. Ano nga nangyari sa mata mo, Kuya Toto? Yan. Hindi ko ba alam pag uwi ko na dito, kahapon nung bumibiyahe kami, anong isang araw bumibiyahe kami, bigla na nangati yung mata ko nung kinudkod ko.
Lumaki na. Ano nangyari sa mata mo, Toto? Yan, Maida Z. Tapos ang pagising ko sa umaga, namaga na. Morning Toto, ano nangyari sa mata mo to? Maricar Caritativo. Jerry Bantilan Vlog. Yan. Good morning Idol Toto. Kumusta ka na dyan sa probinsya mo? Solid support tayo sa Maglangga. Yan. Salamat po. Pa-share po ng ating live mga kalangga. Pa-like and share po. Merlita Plata, good morning Kuya Toto. Good morning, good morning. Shout out Ma'am Maricar Caritativo yan. Christine Barquilia yan. Good morning, good morning. Yan. Pa-shout out Toto yan. Kailan kayo babalik sa Dait, Dol ni BG's Game? Yan. Hindi ko po alam, Sir Jerry, ano? Yan. Ipa-check up mo mata mo, Kuya Toto. Mahirap pag mata magkasakit, hindi kami makita mga viewers mo. Wow. Opo, mamaya siguro pa-check up po ito mga kalangga, no? Christy Barrientos, mayong aga, Kuya Toto, may aga, no? Hindi ko masyadong maidilat kasi masakit. Yan. Jubilin Rivera. Uy, si Ma'am Jubilin Rivera, kakapilido ko, no? Good morning, good morning. Yan. Rosa Pasua. Yan. Good morning, good morning. Yan. Marika Jen ka, no? Jen kat na ka sa sapat na sapat ka to. Sapat ka sapat to. Hindi ko maano, hindi ko ma-gets Mama Maricar. Yan. Maria Luz Vicente, good morning Kuya Toto. Golden Titas, the this in Tib Hope Builders, Tita Bing, Tita Bing, yan. Tita Bing, good morning, good morning. Yan, good morning po Tita Bing. Kumusta po Tita Bing and the Golden Hearted Titas, good morning po sa lahat. Yan. Ingat kayong lahat dyan sa The Golden Hearted Titas. Yan. Also sa Team Canada Squad, good morning po sa lahat. Good morning po Kuya Toto from Marites Gabon. Yan. Okay lang kung kuliti, mahirap pag pigsa. Para pigsa po ito makalangga kasi nagnana siya eh. <clears throat> Alam po, pag kuliti, hindi siya nagnanana, di ba? <clears throat> Yan, Teresa Claudilia, good morning, good morning. Kailan balik Toto? Yan, yung pabugayan, hindi ko po alam, no? Hindi ko po sure, ma'am, kung kailan tayo babalik sa Dait, mga kalangga. Parang namamaga mata mo, umiyak yata, Toto. Yan. Hindi po namaga talaga yan, mga kalangga. Ayun, oh, may tumubo talaga yan. Ma? Ma, may nabili? Yan, parang namamaga mata mo at umiyak, Toto. Hindi man ako umiyak, Ma'am Christine. No? Yan. Mercelina, yan. Morning to Kuya Toto, dapat mag-inom ka ng antibiotic kasi delikado ang mata mo. Yan. Dapat talaga ma-check up ng doktor kasi hindi naman tayo basta-basta uminom ng antibiotic kung hindi natin alam ang tamang gamot nito, mga kalangga. No? Tama, mamaya, inom tayo ng inom ng gamot at hindi natin alam, nakaka-apekto sa ating kalusugan. Di po ba? Tama po ako o mali? Correct if I am, no? Yan.
Okay, enjoy ka muna dyan, Jerry Bantilag yan. Jenny Mima Dilumen yan, gandang umaga po. Magandang umaga po. Good morning, Toto. Hindi pa magaling mata mo. Hindi pa po, Mama Nina Gutierrez, no? Yan, Sonia Lisignuis, good morning. Yan, DC Manzano, yan, Salungga, good morning, good morning. Punta pa Mindanao, Davao si Kuya Toto, doon siya maglindol. <laughs> Ay, yun naman talaga. Mama haokod ha. <laughs> Ang tanong kung may kalindol. <coughs> Yan. Yan, Kuya Toto, na nabunutan niya ng pilik mata, kaya ganyan. Ah, ganun po ba? Shout out Kuya Jan. Hindi nakabili ng antibiotic kung walang resita ng doktor. Yan, tama po yun, no? At hindi naman po tayo basta-basta makakabili ng antibiotic na hindi natin alam. Kahit ako po mga kalangga, hindi ako basta-basta bibili ng walang resita sa doktor. Kasi nga po ay bibili ako ng sa akin lang, sa aking palagay, ay mamaya nakaka-epekto na po sa ating kalusugan. Hindi po ba? So tayo rin naman maepektuhan. So mas better kung pa-check up muna sa doktor bago tayo bibili ng gamot, na tamang gamot. Yan. Christine Barquilla, yan, pa-shout out Toto yung anak ko kumakain si Iman Barquilla, bilisan mo na. Ay grabe. <laughs> Baka mabulunan ma'am, kawawa naman. Mama Tis Vlog, good morning, good morning. Yan. Rojo Pamilya. Opo, nagkaganyan po ako sa kaliwang mata ko. Bro, sabi nga nila naninilip daw, pero hindi naman ako naninilip, no? Sana nga meron akong sinisilip eh. Good morning Toto at sa lahat ng shout out team Rochelle, yan, Cavite chapter yan. Good morning, good morning sa aking mom, yan, Libby. Simply Libby, good morning. At sa aking pamangkin, Abby, good morning sa inyo dyan. Yan. At sa mga pinsan mo dyan, good morning, good morning. Ingat kayo dyan sa Germany. Ate Bidad, good morning. Morning Kuya Toto, Team Rochelle, Roboys, Rogers, God bless you po. Yan, salamat po. Hugasan mo lang ng mineral water, Kuya Toto. Agan po ba? Oh, mineral water o mamatis o alcohol? Kasi minsan alcohol, pinaganyan ko mas kamay ko. Yan, pagkuliti, makati. Yan po, nung ano. Pero hindi naman makati, no? Minsan ano, minsan pagka inano ko, makati siya. Yan, support Gina Lagman Vlog Team, Bingo Warriors, Mama Mimi Ver, good morning, good morning. Yan, Dixon Eden, good morning po dyan. Good morning po, Tita Dixon Eden. Kumusta po kayo dyan? Ni Tita Inday sa Hong Kong. Sa Hong Kong, sa Singapore. Yan, agapan mo yan mata mo, Kuya Toto. Sa totoo, mahirap mata masakit. Opo, siguro no, mahaukod. Yan. Yan. Regina Fernandez, good morning, good morning. Yan, Lani Avila OFW, shout out Kuya Toto, watching from Dammam.
Kasabihan mo lang yan ng matatanda. Kasabihan lang po yan matatanda. Siguro po no, nung araw. Kasi pagka tinubuan ka ng ganito, sabi nila naninilip. Sis Lady Fighter, oy, sis Ma'am Lady Fighter nandito, Roy. Nandyan si Ma'am Lady Fighter. Yan. Alma Tigabalos, good morning. Nina Gutierrez, Toto, wala sila lahat live. <laughs> Tapos sila ngayon, ako naka-live. Pero bakit konti yung viewers natin? Yan, good morning Toto. Akong nagmumuta sa sore eyes yan. Ito. Hindi man amin mo ay panida, hindi naman po, no. At nilalagyan ko naman ng ano ng red eye mo. Yan, mineral hayaan mo lang kumulo ang tubig, wag mong usugin. Maribiligas, good morning, good morning. Hindi mo namalaya na nabunutan ng pilik mata yan, tapos naliguan mo kaya ganun yan. Sa sorry po ba? Hindi ko lang alam kung nabunutan, no? Junior Rubio, yan, good morning po Kuya Toto. Good morning po. Eileen Capito, yan, good morning Kuya Toto. Good morning. Milijin Iraq, yan, good morning po. Good morning Kuya John, Ma'am Alma Tigcabalos, good morning po, no? Rosemary Dubino, yan, Kuya, good morning Toto. Ang mata mo, ipaparatayan mo na para mawala. Ah? Rims Declaro, good morning po. Shout out sa iyo. Yan. Shout out Toto dyan. Kumusta ka dyan sa Cavite? Good morning. Ah, ito po, okay naman po, no? Okay ang aking lagay. <laughs> Ma'am Rocho, thank you so much po, no? Salamat po, salamat. Yan. Ano, masundo ni Lark din? Good morning po Kuya Toto. Shout out po sa lahat from Josephine Mabutol. Sundo ba niya Lark din? Sino at naghintay, oh? Yan, madali lang ang gamot niya na tea. Ilagay sa mainit na tubig tapos idampi mo diyan sa mata mo, mawala yan ng ganyan ako makati siya. Yan. Lani Di Villa OFW, good morning po. Yan. Salome Nicanor, good morning, shout out po sa iyo. Yan, Judy Palara, yan. Magandang umaga Kuya Toto. Magandang umaga po. Naka-live si Kaison, wala signal sa kubo. Migs Vlog 85. Yan. Kuya Blue, yan, may nagkagusto na diwindi sa iyo. Ay, ganun ba yun? Hindi ako naniniwala dyan, Ma'am Blue. Mergin Iraq, yan, good morning Kuya Toto. Yan, Christine Marquilla, yan, imulat mo sa tubig Toto o kaya lagyan mo ng malamig na tubig. So, ano lang, ay mo lang mga kalangga, ay mo lang. Kahapon pa wala sila upload, Nina Gutierrez. Ay, mahirap talaga signal sa kubo mga kalangga. Mahirap ang signal doon, no?
Yan, Aida Panida, yan, kailan balik mo sa Dait, Toto? Yan, siguro po matagal-tagal tayo makabalik ng Dait. Naka-live si Kaison sa Kubo kaya walang signal. DC Manzano sa Lungga. Naka-live si Kaison Vlog na sa Kubo siya, Kuya Toto. Opo, naka-live si Kaison. Kaso lang, wala nang signal nila. Inilagay tayo sa ano, sa baso. Yan, hindi. Yan, Kuya Toto, kasama ka pupuntang Davao, Salome Nicanor. Iba pong lakad ko, Mama Salome Nicanor. Yan, Marina Duque, yan, morning Toto. Siguro pag ganun-ganon na lang ako, pag ganun-ganon na lang. Junior Rubio, yan, matagal na po akong nanonood sa inyong lahat. From Bocaue, Bulacan. Perly Satahan, good morning, good morning po, shout out po sa iyo. Yan. Marilo Fernandez, yan, good morning Toto. Good morning po. Yan, pa-like and share po ng ating live mga kalangga, no? Yan. Good morning, good morning po sa inyong lahat mga kalangga, no? So, tulad ng sinabi ko mga kalangga, hindi tayo basta-basta makabili ng gamot kung walang resita ng doktor, ano? Kasi ano po ito, unang una, mata po ito mga kalangga, no? So, better po kung pa-check up na tayo sa doktor bago tayo maresetahan ng gamot mga kalangga. Yan. Rosana Labitoria, yan, hello po Kuya Toto. Hello po, good morning, good morning. Good morning po Ma'am Francisca Glory. Yan. Kumusta po Ma'am Francisca Glory? So yan, kumusta po kayong lahat mga kalangga sa 98 viewers natin dyan, no? Yan. Pa-share po ng ating live. Nandun sila lahat kay Quezon, no? Mga kalangga. So yan, siguro mga kalangga, ano no, pag ganun-ganon lang tayo sa Davao, Bukidnon. Alam niyo naman po, no? Alam niyo naman po. Kasi mayroon tayong konting obligasyon mga kalangga. Good morning, linisin ng distilled water. Rims Declaro. Siguro no, mas maganda siguro, pwede rin siguro alcohol mga kalangga, no? Alcohol din pwede rin siguro kung hindi matamaan na ng ano, no, loob ng mata. Ano mga suggest nyo? Alcohol pwede po ba? Alcohol. Yan, don't like and share na Kuya Toto. Salamat po Maribel Legas, no. Ako bago mag-open thumbs up muna at share, Nina Gutierrez. Yan. Salamat po. Salamat idol, nabati din kami from Pagbilao, Quezon. Oy, from Pagbilao, Quezon, Ma'am Glory Francisca. Yan. Shout po sa mga taga Pagbilao, Quezon dyan ha. Marilyn Cunanan, magandang umaga Toto. Magandang umaga po. Yan, magandang umaga po sa inyo lahat mga kalangga, no.
Yan. Don't like na, Ma'am Ruth. Salamat po. Pa-jacket ko ito to. On Christine Barquilia. Yan. Yan. Good morning, Toto. Shout out, Annalyn Carcila. Yan, shout out po sa inyo. Yan. Nakalive pa ba si Roy mga kalangga hanggang ngayon? Alam ko na isang oras si Roy, ay mahigit na isang oras si Roy. Yan. Sa 120 views natin dyan mga kalangga, shout out sa inyo lahat. Yan. Nina Gutierrez, wag mo lagyan ng alcohol, hapdi sa mata. Hugasan mo na lang. Siguro, Ma'am Nina Gutierrez, no? Siguro pag, ano lang, dampi-dampi lang siguro, sa ano lang siguro, sa gilid-gilid lang. Wag mo lagyan ng alcohol. Yan. Elisa Cabarcia, yan, good morning Toto. Good morning, good morning po, no? Raquel Labong, good morning Kuya Toto. Good morning po sa inyo lahat mga kalangga. Shoutout po sa inyo lahat sa 114 viewers natin dyan. Shoutout sa inyo lahat. Nung isang gabi mga kalangga, halos hindi ko na maidilat itong mata ko, no? Sa pamamaga. And Vivian Dactol, good morning Kuya Toto. Good morning, good morning. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Raquel Labong, yan, good morning Kuya Toto. Good morning po sa inyo lahat mga kalangga, no? Yan, kumusta naman po ang inyong rest day, no? At kahapon pala, kahapon Sunday, no? So, rest day kahapon. So, matatagalan tayo mga kalangga, matatagalan tayo bago makabalik ng Daet. Siguro mga 1 to 2 months, no? Mga ganyan. Siguro makabalik tayo bago mag-birthday si Langga. Yan. Full force tayo dyan. Irma Guanlao, good morning, good morning, Dan. Thank you so much po. Shoutout to Ruel, Langga Rizel, Roboys, Rogels, Matubang, Morales Family, God bless. Good morning, good morning pala yan. Ambrod, good morning po. Yan. Ma'am Cynthia Cosio, yan, shoutout sa lahat. So, yan mga kalangga, ano, kami ay lubos nagpapasalamat sa inyong lahat dahil nandiyan kayo, tunay na sumusuporta sa amin, ano, sa aming mga upload na videos, no, sa aming live. Yan, di ba? Napakasarap dahil nandiyan kayo lagi sumusuporta. Siyempre, gaganahan kami, di ba mga kalangga? Dahil sa inyong suporta. Yan. Irma Guanlao, good morning Kuya Toto at sa lahat. Yan. Michelle Mitch, good morning, good morning. Shout out po sa iyo. Palike and share mga kalangga. Yan. Paano yan Kuya Toto yung mata mo? Siguro, hindi ko alam kung ano nangyari dyan mga kalangga. Bigla nang tinubuan eh. Nung galing kami sa Albay. Simula na itong nangat eh. Tapos yung ginanyan ko nung ginanyan, nung dito na kami sa Cavite, Medyo pumula siya. Namaga. Pagising ko sa umaga, lalong namaga. Halos di ko na maidilat. Yan, good morning Kuya Toto from Miss Mitch. Good morning din po sa iyo, ma'am. Yan. To, mayong buntag pa-check up mo yan sa ophthalmologist sa mo larga sa Mindanao. Ayan. Siguro Ma'am Ismail, ano? Siguro mamaya gagawin natin yan mamaya. Yan, Sinsya Kosyo, yan, Michelle Mitz, mega love shout out. Ruby Baklaan, good morning Toto at sa lahat na nandito. Yan. <clears throat> Kuliti yan Kuya Toto. Hindi naman po, ay, hindi ko lang alam kung ito ba kuliti o yung sa ano ko nga, sa ano, tagyawat eh. <clears throat> Di ba? Sabi namin Toto ba ng tagyawat, dito pa talaga sa mata. Kasi ano siya eh, namaga talaga siya eh, mga kalangga eh. Yan. Minsan naman tatagawatan ako dito sa ilong, sa tainga, sa loob. Hindi naman sa mukha. Shout out John Rivera, good morning, God bless. Sir Jerry, Agari Charisma. Good morning, good morning po Sir Gary Charisma. Baka allergy yan Kuya Toto. Yan po ang sabi ng ano, yan po sabi ng pharmacy kaya <clears throat> hindi ako binigyan ng ibang gamot kundi cetirizine lang, mga kalangga. Cetirizine lang ang binigay sa akin. Yan. Willin Valencia, yan, good morning Kuya Toto. Nanilip ka ata Kuya Toto. Siguro ano, baka nanilip ako. Sino kaya sinisilipan ko mga kalangga? Sinta ko siya, Miguel, shout out from Mahaukod, yan. Hindi ka ba kasama sa Davao sa 20 Kuya Toto? May ticket ka na yata. Yan. Siguro po Ma'am Christy Barrientos, no? Sa live ni Kuya Raison Vlog, nasa kubo ni Dodong sila nag-aaway mga viewers, ang gulo. Mukhang pera daw si Alfie, grabe. Basher. Ha? Ah, grabe naman. Bakit naman mukhang pera si Alfie, mga kalangga? Bakit ano nang ginawa ni Alfie? Baka anong ginawa ni Alfie? Bakit naman mukhang pera si Alfie? Bakit naman? Miss Mitch yan, bunutan mo ng isang buhok niya Kuya Toto. Ano, sobrang sakit ma'am. Ma'am Miss Mitch, grabe sakit. Ginanyo ko nga lang, sobrang sakit na. Tapos humiram ako sa tiyahin ko ng ano ng tiyanin. Ay, hindi kaya. Sobrang sakit. Yan. Mga ako daw may glass shout out from Miss Mitch yan. Oh. Yan. Will Valencia, joke lang Kuya Toto. Yan. Okay lang po yun, ma'am. Sanay po tayo dyan, ma'am. Winnie Valencia, yan. Yan. Raquel Labong yan na baka in love yung mata mo Kuya Jan, katubuan ng tagyawat.
Sa ano lang yan, kaya tanging kay Ma'am Simple Libby lang yan na in love. <laughs> Yan, mga ukod yan. Good morning sa lahat dito sa live mo po ito to. Mga kalangga, Robes Rogel. Salamat po, Mama Maha Ukod. Ay, congrats ha, sa lahat nating mga kamuslimat. Malapit na matapos ang inyong Ramadan, no? At ang inyong fasting, ang inyong walang puasa. Malapit na, malapit na. Congrats, mabruk, mabruk, no? Sa inyong Happy Ramadan Karim. Yan, wag na po muna kayo kakain, Kuya To, ng malansa. Vivian Bactol. Ganun po ba yan, ma'am? Hindi mo na kakain ng malangsa, no? Siguro kakainin ko na lang siguro bagoong na lang, no? Bagoong na lang. Yan. Timos-timos yan, Kuya Toto, tawag sa aton sa Bacolod. Mama Wilin Valencia. Akala ko si Mama Wilin Valencia taga ano, taga Bukidnon kasi Valencia eh. Hindi pala. Bacolod pala ito. Yan, maayong aga Toto, musta ka na dyan sa Halong Permi, Mama Tita Des Miliano, good morning, Tita Day. Biglain mo lang bunot wag tiyanin. Tita Christy Barrientos. Yan. Ate Day Sumiliano Digo, may shout out from Cynthia Cosio. Yan, totoo ganyan din mata ko na gamot 0.1 na gamot binili ko pamatak 2 days lang wala na sa init yan. Ah, Ma'am Elsa Cabarsi, bakit binigay sa akin ng pharmacy? Loko yung pharmacy na yun ah. Binigay sa akin ano lang, cetirizine lang. Bihira na yun ah. Opo, mag-allergy, bawal muna malansa. Vivian Bactol. Ah, yan. Isang bisis lang naman ang sakit niya, Kuya Toto, gulatin mo, Ma'am Michelle Mitz. Yan, na-meet ko na kayo dito sa Abra, Kuya, yakap makitay. Ay, Ma'am William. Nakalimutan ko, ma'am. Sa dabi-dabi ba namang yumakap sa akin, no? <laughs> Yan. Good morning po sa lahat, ma'am. Sir Ernesto Tamang, yan. Celeste Cortez, yan. Good morning, Robert. Good morning, good morning. Yan, Jean Zamora, morning to. John from Zambales, Ma'am Jean Zamora, yan. Ingat kayo sa Zambales. Ay, good morning, good morning sa mga taga Zambales, ha. Salamat sa inyong tunay na support. Ang gagaling na yan kaya kapag dumating na si Dawan, Nining Tabag. Ah, siyempre po, galing na yan. Si Dawan kong bubunot dyan kasi bunso siya, bunso. Siya ang bubunot dyan. Juan Polonio niya na good morning po sa lahat. Eddie Villamor yan, Totski ng Lili siguro ng Lili ka kabayan. Siguro Sir Eddie Villamor, no? Good morning da Eddie Villamor. Yan. Shoutout po sa lahat ng viewers and RR Solid supporters and TRFG family, admin and members sa Rochelle Bonifacio Vlog. Good morning, good morning po, no?
Welling Valencia, lahat kayo niyakap ko, ako yung di maubusan ng kwento. Eh, ay kayo po pala yun, ma'am. Sus, Ginoo. Kaya pala hindi maubusan ng kwento. Sa katil lang ng cetirizine yung 0.1 kasama na sa katiyan. Pati mamaga, mawala yan. Yan. Marilyn Camacho, good morning, good morning. Haha, joke lang, Tots, sleep mo unta ko pero di ko katulog. Ngano man Sir Ede Villamor, ngano di makakatulog? Yan. Imong gipaminsar ang imong pamilya sa Pinas. No? Yan. Winnie Donaire, good morning Toto at sa lahat may harang pa. Salamat po Ma'am Winnie Donaire. Yan. Palike and share po tayo mga kalangga, ano. Yan. Din si Pacubilla, good morning, good morning. Yan. Hindi pa ba tapos si Kaiso nag-live mga kalangga? Wala tayong viewers mga kalangga. Ano nangyari? Siguro hindi nag-appear yung ating live. Di siguro nag-appear ang ating live mga kalangga. 25 minutes na po tayo. Ano nangyari? 124 pa lang. Yan, good morning, good morning po sa inyo lahat mga kalangga. Fatima Lorelia, yan na. Good morning Toto. Good morning, good morning po Ma'am Fatima Lorelia. Yan, shout out po sa iyo.
Hindi na ko dito kay
Nabango ng tuyo. Yan, off duty ko ugma gabi pa. Duty ko, nag-uol ko kay ang Tatay Digong. Ay, talaga lang no. Kahit sino talaga mga kalangga, no.
Oo, sige na.
All over the world mga kalangga, nag-uol jud. Sus Ginoo. Nag-uol jud taon. Yan, laban ng tay, Army 3. Nag-appear ba yung ating live mga kalangga? Nag-appear ba? Parang wala ata. Kasi, mag 30 minutes na po tayo. Ang best natin, wala. Makatiyan kwento to, baka nung tulog ka, kinagat ng langgam yan. Wilin Valencia. Yan. Arjen Gonzaga, good morning idol. Good morning, good morning po. Yan, share po sa inyo lahat mga kalangga. Yan. So mag-off na muna tayo mga kalangga. No? Off na muna tayo. Baka may naka-live na iba. Meron ba naka-live? Hindi ata nag-appear yung ating live mga kalangga, no? Hindi ata nag-notify. Elizabeth Bonnet dyan, good morning, good morning. Thumbs up dyan. Thank you so much po. And Arjen Gonzaga, yan, good morning idol. Good morning, good morning po. Yan, nawala na signal si Kuya Kaison, Vivian Bactol. Yan. Vilma Manalang, good morning. Yan, wala signal po kasi malayo pa po yung ano, malayo pa po yung biyahe nila ni Kaison. Isang oras pa yun. From Kubo to ano, isang oras mahigit. Yan. Marlene Galam, good morning Kuya Toto. Shout out po sa lahat. Yan. Mag 30 minutes na tayo mga kalangga. From base natin, oh, 100 lang, 110 lang.
So mamaya tayo ulit mag-live mga kalangga, mamaya tayo ulit mag-live. Ano po? No? Kasi baka hindi nag-appear yung ating live. So goodbye po muna sa inyo lahat mga kalangga, no? Good morning po sa inyo lahat mga kalangga. Yan. Bye-bye na po muna, bye-bye po muna.